Di pa. Kaya sabi ng inay eh, nako Mariling, kung ako ang pipili, eh, ina, at mm, napakabait na eh, napaka-gentleman pa. Sabi nga ng ina, ay, English yung inay ah. Ay, ay oo, yung batang yun ay ka, oh, Manding, yun ang very good sa akin. Pag umupo doon, hanggang sa umalis, nandoon. Sabi ganyan ng, sabi ganyan ng inay. Sabi naman ng tatay, ah, nakatipo ka lamang. Sabi ganyan ng tatay. Tapos pagkakakain ng tanghalian, may bahay pa din ng Mama Gabriel. Doon sa pinagtayuan ng retreat house.
Hmm.
Kahit anong init. Lakad Mali, puntahan mo ang iyong, ang iyong kuya doon at sabihin mo kakain na.
<clears throat>
Hmm. Tapos dadating na kakain. Magandang ano namin, biro mo limang taon na kami bago pa ano, nangyari yung, ay di nagyaya nga si ano, kami daw ay manonood ng sine. Kumain kami nasa labas.
Hmm.
Sabi manonood kami ng sine. Aba, ba't iti may kinakausap sa loob? Tanga eh, ako talagang di nanonood ng sine ina eh. Takot ako eh, di sa mga ganyan. Kahit ako matagal sa Maynila, hindi talaga ako, oh, dahil ako takot. Talagang iniisip ko eh, baka, nakaw, mahirap na. Maraming loko sa Quiapo. Ay di, sabi niya, manonood tayo ng sine. Aba, yung palang motel doon, yun nga pala, may, ito ay sinihan, may motel nga pala dito.
Ah. Hmm.
Um, yung pala, kaya pala pumasok na sa loob, nag-i-inquire na. Oh, Diyos ko.
<laughs>
Ay di sabi, sabi sa akin eh, dito tayo ha. Eh, eh, ano naman, ako naman na talaga eh, nai-insecure na ako sa iyo dahil pagdadatong ko, marami kong manliligaw. Sabi ganyan.
Mm.
Ay ano, anong gagawin mo? Basta, eh, gusto ko nang ikaw ay maging asawa ko. Aba, anong gagawin mo sa akin? Aba, hindi mo kaya naalala ang sinabi sa'yo ng ina at saka ng tata? Sabi ko ganyan. Ako magtatapos na. Hayaan mo na, ako magpapatapos sa iyo. Sabi ganyan, ano? Na, nga, eh, kami nag, ano na, di, nagtabi na kami. Nahiga na kami. Nang, alam mo, piniringan niya ako ng panyo. Sigaw ako ng sigaw. Eh, baka daw marinig ng mga pulis. Baka sabihin, nire-rape ako. Eh, magiging kaso pa. Ano, at takot-takot daw na usapin. Na, tinala lang niya sa panyo. Di na, ah, di na ako maka... Hinataw, hinataw ko ng hinataw.
Hindi na nakapalag. <laughs>
Hinataw ko ng hinataw. Yun, hindi ko talaga malimot-limutan sa aking buhay yun.
Mm. Nakabit mo.
Isang dali lang sa akin. Yung beses na yun.
Oh.
Hindi naman.
Isang beses lang.
Mm, isang beses lang. Ay bakit nga hindi eh, ganito. Di, dinali niya ako nitong gabing ito. Gabi na eh. Kinabukasan eh, di mag-uumaga eh, umalis siya. Dahil nag, nag-usap na kami nag-usap. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Tandaan mo yan. Pagka alis niya, diretso na siya sa Davao, Bislig ang biyahe niya. Bumalik siya eh, ano na, mag, mag-aapat na buwan na ang tiyan ko. Biro mo, ang sabi ko doon sa, ako umiyak na umiyak sa boarding house.
Oh.
Alam mo, magaling talaga yung aking professor na taga Binangonan. Yung ina ni, nung district supervisor dyan na si Ma'am, ano, yung maganda, si Ma'am, Basta kasama ko ang mga anak nila eh. Dublada. Nat- natatandaan mo yun?
Edit ay dublada.
Si Dublada?
Ah, eh, oo nga, doblado.
Di ba siya ang pinaka-overall ano? Ang ganda noon.
Mm.
Anak niya, yung si anak niya yun. Ni Ma'am Dubla, ni Ma'am, ay ano yun, Arada. Kasi Arada ang apelyido ng kanyang asawa. Siyempre, nag-asawa na si Ma'am Dublada, kaya apelyido niya Dublada na. Ang ganda ng anak, nakatapos lahat. Ay di ganito. Sabi ni Ma'am Dub, ni Ma'am Arada, anak, ako pakinggan mo ha. Napapansin ko sa'yo, problemadong problemado ka. Ganito anak, hindi isa, hindi dadalwa, hindi sasampu ang nagkakaganyan. Anak pa ng anak pa ng gobernador, anak pa ng ng kung ano mang tao diyang matataas, nagkakaganyan. Ito masasabi ko sa'yo. Anong gusto mo, ihatid kita? Sabi ganyan. Ihatid kita, alam ko yung buhay na papunta sa inyo. Kasi taga Binangonan nga sila. Naku, wag po. Ayoko po.
Apat na buwan, eh, tinago niyo yung kayo lang nakakaalam.
Oo, hindi ako na, ako'y uwi ng uwi dito. Para, pag ako'y umuwi dito, dadaan ko ako sa Bicutan. Para lang isama na ng Binita. Biro mo ang aking tiyan eh, magpipito na. Uwi pa ako ng uwi dito.
Mm. Di ba?
Nagladyo na pala eh.
Like mother, like daughter. <laughs>
Kaya nga, di ba yung tatay mo kaya nagsasalita lagi ng kung ano yung ginawa mo, yan ang gagawin din ng anak mo. Huwag ka na umiyak na umiyak.
Ah.
Anong yan eh, magkagayon. Sinagot kaya akong ganun tatay, sabi, hmm, iiyak ka pa eh, ganyan ka rin naman.
Ah.
Di ba? Biro mo, ang tiniis ko, hanggang pitong buwan, tiniis ko yun. Pero ako pala pag nauwi dito, halata na pala ng mga tao.
Mm.
Dahil malaki ang balakang ko, malaki ang suso ko. Eh ako naka, ano na, nakabestida na.
Mm.
Bestida, nakapalda.
Kain ka?
Eh hindi naman ako napapansin na ganyan. Gusto ko mapansin. At para nga malaman yung hindi rin ako napansin.
Mm.
Alam mo nung ikapito na, magwawalo na ang tiyan ko. Biro mo, anak na ako. Pinagtapat ko na doon sa mga kasama ko sa bahay. Ang ginawa noong ano, tinawagan ng mga
Ah, hindi po nakakahalata ang kasama niyo sa bahay.
ay, bay, halata nga. Alam, alam na nila lahat.
Oo. Eh,
Sinabi ko nga sa kanila, sabi ko eh, ganito na lang, tulungan nyo na lang ako na sabihin nyo doon sa aking sa tiyahin ng lalaki, ay ako'y buntis na at uh, kailangan sila kumilos. Ay, ang iyong papa noon nasa biyahe. Yun ang masakit doon, nasa biyahe pa.
pero alam ni Papa yon pa, nung talagang simula't simula pa.
Sabi, oo, alam, alam niya dahil dumalaw siya ng paapat na buwan ng aking tiyan eh. Ano na ako eh.
Ah.
Siya nga raw hindi na ma, hindi na nga raw siya mapakali.
Oh, si Malunggay. <laughs>
Hindi na raw siya mapa, ano. Alam mo ka, pito na ang aking, pito mahigit na ang tiyan ko. Si Papa mo'y pinauwi ko. Di nalaman kong dumuong ng Batangas, sa pier ng Batangas.
Mm.
Ako'y nagtelegrama din. Sabi ko, eh, ikaw ay umuwi at para mapakasal
Ah, bago pa lang nag-inter-island si Papa?
Oo, nag-inter-island lang. Nag-inter-island lang noon. Di, aba, may limang taon yata kung anim baga, o pito.
Ilang taon siya na gano'n? Oo.
Matagal. Kaya nga sinabihan lang ng tatay, kaya lang naka... Ay, isipin mo, nineteen eighty-seven yan nagsumakay ng barko. Ng overseas. Ang sweldo eh, pitong libo.
No.
Aba, alam mo bang tinis niyan? Diyos ko, sabi, di gano'n, di garni. Ay di pumunta pala yan sa boarding house ko sa Quiapo. Ako naman ay papunta ng Bicutan. Ay nung masabi raw ng aking landlord na, siya, nagpunta na doon sa Bicutan, doon mo na lang, doon mo lang sundan. Ay di, siya ay inano ko. Sabi ko, ikaw ay umuwi dito at ikaw ay susundan ng mga lolo ko. Buhay pa ang mamang, ang mamang, ang anak, ang asawa ng Nanang Trining, buhay na buhay, mata, malakas na malakas pa. Sinamahan kami. Ang kasama ko noon, ang Charita, ang Ninang Susan, ang Mamang Gimo, ang...
Mm. <clears throat>
Puta, ang dami namin eh. Kumartila pa nga kanya. Napunta ang papa mo ng Bicutan, naalis naman kami papuntang Batangas. Nadating siya si Papa sa Batangas kami nadating. Si Papa mo nadating din. Sakay natin ng bangka. Diyos ko, pag naalala ko yun, hindi ko talaga makalimutan ang mga, ang mga pangyayaring yun. Nadating siya sa bangka, kami nadating din. Ang dami namin. Siya ay nag-iisa.
Mm.
Sabi ng Mamang Gimo, Mamang Gimo ang, ang mamang, Mamang Tinoy, Tino, Tino, aba hindi. Gimo nga ba? Gimo, Gimo nga. Sabi ng Mamang Gimo eh, anak, siguro naman ay hindi na, hindi ka na magtatanong kung bakit kami narito. Sabi ganyan. Sabi, opo, alam ko po. Alam ko po, sabi ganyan. Alam ko pong siya po ay, antimano po'y alam ko na, sabi ganyan. Ay, pwede bang ikay magpaalam muna sa kapitan mo na sa madaling panahon na ikaw ay umuwi para uh, kayo ay mapakasal at mm, ma ano ito dahil, ha?
Eh di anong year nyo noon? Year, anong year nyo na?
nineteen
Hindi, sa, di kaya nag-aaral kayo.
fifth year na nga.
Fifth year?
First sem, oo. Fifth year na ako.
Ah, limang taon pala kurso nyo, no?
Abay, oo. Kaya nga ang tatay sumuntok sa pinto, ay butas ang <laughs>
Ayun, ay talaga mabubutas yun ng tatay.
Lawanit. Lawanit ka naman ang pinto nila. Ay pagsuntok daw ay butas na butas.
Puta na yung pag-graduate na nga naman <laughs>
Ay di, ay di kinasal kami sa Talisay, Talisay ano. Kinasal kami dalawa. Ang ninong ko nga lang si Ninang, Ninang Susan. Yun lang ninong ko sa kasal. Walang iba.
Oh, eh, isa lang ang pares.
Oo, sila lang, sila. Sila lang.
Ito mo naman samantala ngayon.
Kaya, kaya yan, kaya yan, ako pinangakuan.
Twenty-five.
Tayo ay magpapakasal ng twenty-fifth. Ay Gusto ko maganda at may mga ninang tayong makukuhang marami, yun. Kaya natupad naman. Pero mahigit three hundred thousand na gastos ng papa mo.
Pero nakagraduate naman kayo?
Aba'y oo. Nung manganak ako kay Malu, dahil ang pangako niya sa tatay, ako patatapusin.
Hmm.
Lumuwas na kami ng Maynila. Doon na rin si Malu nag-aaral. Naroon naman si Bibi, si Ami, si Gina.
Ah.
Yung mga kasama ko yun sa bahay, sa San Juan. Ay di ganito, di nag-aaral si Ining, inihahatid muna si Malo, inihahatid muna sa school.
Hmm.
Inihahatid ni na, pag hindi si Bibi, si Malo, si ano, si Ami.
Sino nag Mama Ame.
Si Ami, kami nagpapaaral kay Ami. Ay minsan walang pasok siya, walang pasok siya ng umaga.
Ah.
Dahil panghapon siya. Kaya naihahatid muna niya si Ining.
Si Papa na nagpaaral?
Ako na, siya na ang nagpaaral sa akin.
Hindi, si Mama Ame?
Bay, oo, siya nagpatapos doon.
Oo.
Kaya, mababait yun. Ah, sobrang babait. Sa akin yung ginawa. Sabagay, natapos na rin, ano magagawa mo?
Kaya nga, una talaga si Papa ang lahat nag
Pag naalala ko, talagang awang-awa kay Ami. Diyos ko. Pag naalala ko talaga yung batang yun, ako. Palibhasa mahal na mahal ko rin yun. Ah, ah.
Kaya nangawig na hawig ni Malunggay eh.
Kaya pala yun, hindi na nagpupunta sa amin. Nung mga pahuling iyon, nagtataka ko, dati-rati si Ami, masisiluan mo dito.
Mm.
Basta nalipat lang ang linggo, narito na la-, lagi narito yun. Aba, nung mag-ano, hindi siya napunta. Yung pala, may mga problema na sila, yun nga. Sadista pala si Emil, basta pala nalasing, sasaktan muna na sasaktan si Ami bago gamitin.
Hmm? Hmm, talagang
Pag si Ami umalis, pagdating, ah, bugbog, sarado.
bugbog.
Kaya si Ami ko na lang, sabi niya, ate, ako iuuwi na, kasama ko ang mga anak ko. Sabi ko, bakit? Eh, uuwi na ho ako. Naiyak. Naiyak siya. Uuwi na ho ako. Doon na kami sa, doon na kami kay mama. Kasama ko ang aking tatlong anak. Naiyak na. Ako may naiyak na rin. Bakit ga? Ano? Ay si Emil, ay dito na ho siya. Dahil siya may nagtatrabaho. Di, padala na lang niya sa akin ang pera.
Pero nagkaganyan na, ano ma?
Kaya nga, tingnan mo.
Kaya nga hindi na sila natuloy.
Tingnan mo. Di, gayon na. Nakalipas lang ang isang buwan. Ito na. Sabi ni Ami, pumasok siya. Te, ako naman itulungan ninyo. Sabi ko, bakit? Ate, ako'y yata may U T I eh. Ako'y nanginginig ang aking katawan. Ako'y nahihirapan, di ako makatulog. Sabi niya ganyan. Abay, sige, sasamahan kita. Di pinasamahan ko. Ay, di dalhin niyo sa ospital na mga private para matrace ang sakit nito. Yan. Pagpunta doon sa ospital ng dito yata sa Tanay Baga o saan. Nung sabihin eh, kailangan daw eh madala sa Maynila.
Para daw ipa, ano, kasi may iba raw diferensya. Na, pagdating sa Maynila, stage three ka agad. Nang iyakan na kami. Naku po, bakit kaya nagkaganyan ka? Hmm, ate, hindi ko alam. Ate, sabi nga niya, ate, paggamot naman ninyo ako. Oo, papagamot ka nga namin, huwag kang mag-alala. Di, dinala namin sa Maynila. Sabi ng doktor, huwag na po ninyo itong ipa-opera. Ito po ay, ito na rin po ay kamamatay nito dahil stage four na po. Ah, bilis ah, stage four na agad. Sabi, di umuwi kami. Iyak na iyak si Ami. Sabi sa iyo, Papa iyo, Manoy, ipa-opera mo ako kung mabubuhay pa. Gusto ko pang makita ang aking mga anak na. Iyakan ng lahat ng tao nakapaligid.
Awa naman.
Diyos ko, lasahin ko ako mauwi. Oh, Diyos ko po, bakit kaya nangyari sa batang ito? Bakit kaya, ano kayang dahilan ito nagkaganito? Ano, di yun, dinala namin sa P G. Dinala namin doon. Yun nga, oo. Inoperahan din. Ayaw na nga pa-opera ng doon. Ano, tingnan mo. Uoperahin din, pero sinabi ng doktor na ano, dapat wag nang operahin. Tingnan mo yun, nung maopera siya. Lalong nanghina. Pagdating din eh, tingnan mo.
Kaya nga. Kaya nga.
Sabi nga ng doktor, wag nang operahin at lalo lang manghihina. Diyos ko, yung nakaano na si Ami, biro mo. Sabi ng Ami, bakit ako iuwi ninyo? Huwag niyo akong iuwi. Ako'y mabubuhay pa. Ako'y ikaw sa ospital. Naku po, sabi ng doktor, hindi na po yan mabubuhay. Nang lasahin ko eh, ah, lasahin ko, Diyos ko po, bakit kaya nagkaganito ang batang ito? Ay, para laang kami hindi maano, doon namin ipininding sa halala. Nag-uwi na itong mga ano, sila mama ay. Na, oh, Diyos ko, ano kayang, ano kayang magiging ano na mama?
Oh, ako hindi ko malimutan yun eh, nung, nung libing.
Ay,
Ah, talaga namang lahat himatayin si Mama Gina, Mama Mida. Ah, talagang kwan. Talagang nagwawala doon sa sementeryo no, sa memorial.
Mm.
Ay, talaga namang...
kadaldala naman natin Amy. Yung pala, eh, agad inapagsabihan yung mga kapatid. Na sabi, may dahilan yan eh. Alam nyo, tanungin nyo.
Oh, si, si Ate Emmy, Ate Emmy Brasa.
Mm.
Yan ang ka-vibes, yan ang laging nandyan. Laging mga magkakakwentuhan nung araw na yun.
Hmm, kaya siya nakapasok sa Lala. Ini ano doon sa kakilala si Amy. Siya nagpasok. Di ba midwife ang iyong mama Ami? Na, pag yun ay naalaala ko, lasahin ko eh.
Midwife.
Diyos ko, yun, ito na. Ito na ang mga pangyayari. Kanya-kanya na sumbungan dito. May't maya may nagsusumbong, may't maya. Ya si Kumaring Anding, ya si Ate Luli nung nabubuhay pa. Ang dami sinabi sa akin. Diyos ko, kapatid ko. Ito ikukwento ko sa iyo, pero wag mo nang sasabihin sa kanila na kami nagkwento sa iyo. At baka magkamatayan lang kami.
Huli na.
Alam mo kaya ang iyong kapatid na yan. Pinagsusuntok yan. Diyos ko.
Kumbaga si Mama Ami kay yung tipong naging martir.
Kumakain. Nananakbo Ang mga bata, dala-dala ang kaldero, dala-dala ang mga plato, dala Diyos ko, nananakbo ang mga bata.
Na para lang hindi ano.
Diyos ko po, ah. Sabi ni...
Ba't hindi na nakakarating dito yung balitang ganun?
Wala nga, wala nga akong nalaman man lang, kahit nga ano.
Oo. Samantalang dito sa atin ngayon, ang chismis, sapak.
Kaya, kaya galit na galit talaga ako sa mga hayop na yung mga, wala na, huwag na kayong magsalita, sabi ko.
Nagapang. Oo.
Ay, biro mo, nagsalita dito si ano, si, kuma, si Ate Luli yata, pag hindi si Ate Luli, si Ismar ang nagsalita. Alam mo ba, si Ami, sinipa ni Emilio sa pinto, sa may, sa may ano, nakaupo si Ami, hindi mahilig, mahilig yung mag-uupo na nakatingkayad ah. At kumakain daw. Sinipa ni Emil, talsik daw sa pintuan, gano'ng kalayo yun. Doon nagsimula.
Oo nga.
Sabi ko nga kay Carlo, kay Arlo, Toto, ito yun naman eh, ngayon ko lang bubuksan sa iyo, ito matagal na namin alam. Tatanungin lang kita, at ikaw naman kako eh, ikaw naman eh, elementary na, parang si, si Arlo noon ikaw na eh, grade four na yata. Anong year na ni Arlo noon? Grade three?
Bay baka, kami naman yung namatay si Mama Ami, ano na eh, grade one o grade kinder.
Ah, oo. Basta si Arlo eh, parang grade five na yata.
Grade one.
Sabi ko, Toto, ito tatanong ko sa iyo. Kami naman ay wala nang masamang ano pa, nangyari na yan.
O bata pa ano. Oh, bait naman nun, Mama Ami.
Itatanong lang namin sa iyo kung talagang totoo nga. Si mama mo ba ay sinipa ng papa mo sa likod? Opo. Sabi, tumalsik nga po si mama. Diyos ko, anak ko, yun. Doon. Kaya ang iyong mama nawala na agad. Pero wala lang. Talagang siyempre, palibhasa bata sila na, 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 sila eh, hanggang sa lumaki ang ama nila ang kapisan. Kaya, di naman sila pinabayaan. Diyos ko, Panginoon ko. Si mama eh, basta sementer si Ami, Diyos ko po, ang hagulhol sa daplian. Diyos ko, yung, yung picture ni Ami, ang laki-laki, naka-display doon. Pag nakita ni mama, hahagulhol na ng iyak.
Kaya nga. Ilang taon lang namatay si Mama Ami. Ter, ano? thirty, mga thirty-six lang.
thirty-four.
O, ito mo, thirty-four lang.
<coughs>
Aba, oo, bata pa.
Bata pa.
Ang bait naman noon, Mama Ami.
No? Pinakamabait yun eh.
Bait nga noon. Hawigin niyo ni Ate Malo.
Pero yun, di man lang, hindi ko man lang napanaginip simula mamatay. Gusto-gusto kong yung magpakita man lang sa akin.
Wala. Wala eh, si Nainay nga ay hanggang ngayon.
Wala din.
Di man lang napapanaginip, sabi ni Uji. Di lang daw gabi-gabi napapanaginip niya ang inay. Ah, sabi ko, ako naman nahiling ng inay. Ako naman eh, ako yung lagi nag-iisa minsan din sa di man lang magpakita. Wala.
Ba't nga kaya gayon, ano? Ako napapanaginipan ko din ng inay.
Mm.
Di man lang napapanaginipan ng inay.
Noon. Noon laang. Nangiti. Tsaka si Kuya Pipoy. Ah, napanaginipan ko yun ng inay tsaka si Kuya Pipoy magkasama. Sabi ko, ah, di masaya na ho kayo. At kayo magkasama na. Nakangiti lang ang dalawa. Siguro, ma, siguro ang, ang inay nung ano, to dito, siguro nung ilang ano, lagi nyo rin naiisip ano, ang inay.
Ano? Ano no?
Lagi nyo rin naiisip nung nawala.
Siyempre.
Iyak na ako.
Naiyak na rin ako.
Nung yung nap- napanood ko yung libing nun doon sa Manalo, ano, na, mm, naiyak na.
Ay, yung ginawang ano, yung ginawang video.
Video.
Naalala ko talaga ang inay.
Naalala ko din ang inay sa akin nun, napakabait din. Gusto nun eh.
Ang inay ay laging awang-awa sa akin. Palay alis na.
Oo, biniling kayo nun sa akin eh. Di ba lagi ako doon nun? Sabi eh, ang mama mo eh, tutulungan mo yun pag ano. At lagi ang paano ni nasakit. Sabi ko nga oo eh. Tapos nung mga ilang artist, binigyan ako nun ng mga duster. Yung pala yung mamamatay na.
Mm-mm.
Di ba madalas ako doon at hinihilot ko yun ah.
Mm-mm.
Mm.
Ang bait niya nun sa akin.
Aba, ang inay eh, talagang kuwan. Mabait.
Tuwan-tuwa yun eh pag ako'y napunta doon.
Yun eh, ano, isang daing ko lang doon sa inay. Ano yun eh, ibabalik mo lang agad. Eh, basta hindi, wala akong lapit noon na ako'y pinahindian ng pero kay tatay, naku, laban na.
Oo lang.
Ba't ka naiyak?
Iiyakan na kami. Kasi nang na alala ang mga lumipas.
Para iba naman ang momentum.
Papatagisan naman kayo sa drama. Kami busog na ng iba.
Kumain ka ba? Ay lang.
Ang sa, ang sa, ang sa inay naman noon,
Sabaw. Ay, naghanap nga si Pulpul na.
Ha?
sabi na,
Naghanap si Pulpul na.
Ay, makakain mo ba?
sabi ng inay nun sa akin eh, sabi, oo nga inay, pagka ikaw eh walang ginagawa eh, lagi kang pupunta dun sa inyo, at, mm, lagi marami naglolomi doon eh, tutulungan mo yung mga papa at mama mo, at nakakaawa naman. Sabi ko, wala, punta naman ako doon pagka ako'y walang pasok.
Alam nila ako'y maalam sa kanila noong panahon na papa mo eh. Naku, mahirap na nga lang magsalita. Magsalita ka man eh, wala namang. Pero ang mga yan eh, namatay eh, marami pang nakuha pera sa akin na hindi nabayaran.
Ang mga inay.
Oo. Ang dami na nakuha sa akin, hindi ko na lang sinabi ko tatay sa'yo. Ang ina naman eh, pag maghahanap sa kasal. Neng, ako eh, may makukuha pera sa iyo. Pag hindi mo maghahanap sa kasal, wala naman akong pera sa'yo. Yeah. Bibilang ko na ng limang libo. Hmm, diyan na kayo kumuha ng pambili niyo ng ano nyo, damit niyo. Marami, marami nakuha yun. Simula nung na-ospital.